Hello, Goodyzens! Kamusta kayong lahat? Welcome again sa new episode of the Goody Addy's Point of View. Handa na ba kayo sa isa na namang mainit na talakayan today? We're diving into one of the most controversial topics na hinahati ang bansa: divorce. Pero teka lang, bago kayo mag-react at maglagay ng basher comments dyan, let's take a step back and think. Handa na ba talaga ang Pilipinas para dito? Kaya let's break it down at pag-usapan natin kung dapat na ba talagang ipasa ang divorce bill sa ating bansa. So una, ano nga ba ang divorce? Simple lang yan. It's the legal way to end a marriage. Para kang nag-file ng drop subject sa buhay mo. Ganun lang siya. Pero sa isang bansang katulad ng Pilipinas na pinapahalagahan ang sanctity of marriage, divorce is not just about papers and signatures. Para sa iba, ay ito ay katumbas ng pagtakwil sa vows nila, sa pamilya nila at sa paniniwala nila. Kaya naman for decades, divorce has been a heated debate sa ating bansa. Let's talk about the pros and cons. Alam ko naman gusto niyo fair na usapan, di ba? Unahin natin ang pros. Imagine this. May kaibigan ka na natrap sa isang relasyon na puno ng sakit. Mental, emotional, at physical. Lahat ng klaseng abuso naranasan na niya. Hindi ba't mas makakabuti kung may legal na paraan para makawala siya? Divorce gives a people a chance to escape toxic relationships, a fresh start, at higit sa lahat, a way to reclaim their dignity. Isa pang advantage ng divorce ay economic independence. Pagtapos ng kasal, pwedeng bumangon ulit ang tao financially. Hindi na niya kailangan ipagpatuloy ang pagsuporta sa isang asawa na hindi naman nagbibigay ng halaga sa kanya. Hindi ba't fair lang na kung wala na talaga, huwag na nating ipilit? Okay, now, let's flip side. Let's talk about the cons. Ang pinaka-popular na argument against divorce is, what about the children? Sabi nila. Ang mga bata ang magdadala ng bigat sa paghihiwalay. Broken homes daw ay lead to broken futures. Sa mga konserbatibong pamilya, ang kasal ay isang sacred bond na dapat pinoprotektahan. Sinasabi nila na ang pagsama ay dapat pinipilit at pinagsisikapan, hindi basta sinusuko. Dagdag pa dyan, may concern na baka abusuhin ng ibang tao ang divorce law. Baka mas maging madali ang pag-aasawa at paghihiwalay na mag-lead sa mas maraming broken families. Sabi nga nila, kapag madali lang, madali ring isuko. Ito ang mga dahilan kung bakit hanggang ngayon may mga tao pa rin na tutol na ipasa ang divorce law. Okay, Goodyzens. Zoom in tayo sa perspective ng mga Pinoy. Alam niyo ba na ang Pilipinas na lang at Vatican City ang mga natitirang bansa sa mundo na walang divorce? So habang tayo ay nakikibaka sa kalsada, ang buong mundo ay matagal nang tinanggap ang divorce bilang bahagi ng modernong buhay. Move on na sila doon. Pero bakit nga ba nanatiling matibay ang pagtutol dito? Dahil sa ating kultura.
Tayo mga Pinoy ay family-oriented. We are deeply religious at malalim ang paniniwala sa sanctity of marriage. Pero hindi ba't bilang modernong Pilipino, dapat din natin tanungin, hanggang saan ang pagpapahalaga natin sa pamilya kung ito'y nagiging sanhi ng trauma at paghihirap ng mga miyembro nito? So para sa akin, maging bias ako sa usaping ito. At sasabihin ko sa inyo kung bakit. Dapat maging legal ang divorce sa Pilipinas. Why? Kasi para sa akin, it's all about giving people a choice. Ang kasal ay isang mahalagang pangako, pero hindi lahat ng pangako ay natutupad. Minsan, hindi na kaya ng pagmamahal lang. Minsan, kailangan na talagang maghiwalay. Divorce is not about destroying families. It's about giving people a way out of destructive situation. Paano kung ang relasyon ay nagiging toxic na at puro sakit na lang ang dulot? Masasabi ba natin ito'y tunay na pamilya pa rin kung bawat araw ay puno ng away, takot at pagdurusa? Hindi ba't mas makatao na bigyan ang bawat isa ng pagkakataong magsimula muli? At para naman sa mga nag-aalala na baka madaliin ng mga tao ang kasal at paghiwalay, tandaan natin, divorce is not a magic pill. It's a legal process that takes time, money, and emotional energy. Hindi ito basta-basta gagawin ng sino man na hindi naman seryoso. At kung seryoso ang tao sa relasyon, divorce is the last thing on their mind. Pero para sa mga hindi na talaga kaya, bakit pa natin pagkait ang opinion na ito or option na ito? This is just an option. So hindi lahat kailangan mag-divorce. Option lang kung kinakailangan. Ngayon, Goodyzens, tanong ko naman sa inyo, ano ang stand nyo dito? Handa na ba ang Pilipinas para sa divorce law? Ang topic na ito ay malalim at maraming layers, kaya gusto kong marinig ang mga opinion ninyo. Share your thoughts sa comment section below. Let's keep the conversation alive and who knows, baka ang idea mo ang magbabago sa takbo ng diskusyon. Kaya kung nag-enjoy kayo sa discussion na to, huwag kalimutang i-share ang video sa mga kaibigan nyo, especially those na laging may opinion sa buhay. And of course, don't forget to follow and subscribe para lagi kayong updated sa mga susunod nating usapin. Dito sa Goody Addy's Point of View, we talk, we think, and we take action. Kaya kita-kits sa next video, Goodyzens!